Nakakaramdam ako ng banayad na enerhiya sa paligid ng pagkilos na ito, halos tulad ng hangin na umiihip ng dahan-dahan, inihahanda ang lupa bago pa ang malaking pahayag. May presensya na unti-unting nagkakaroon ng lakas, na para bang nag-aayos muli sa kanyang sarili, sinusubukang hanapin ang balanse sa pagitan ng hangarin at pag-aalinlangan. Ang lakas ng loob na hinahanap ng taong ito ay hindi lamang tungkol sa mga salitang kailangang sabihin, ito rin ay tungkol sa pagharap sa sariling mga emosyon na matagal na niyang sinusubukang unawain at tanggapin. Maaari mong maramdaman, sa paraang intuitive, ang paglapit na ito. Marahil, sa ilang mga sandali ng araw, isang biglaang pag-isip ang magpapabalik sa iyo sa alaala ng taong lumayo, ng taong, sa ilang bahagi ng paglalakbay, nagdesisyong sumunod sa ibang landas. Ngunit ngayon, ang landas na yon ay mukhang pumipihit muli sa direksyon mo. Hindi ito basta nagkataon. Ang koneksyon na naganap sa inyo ay nag-iwan ng malalim na bakas, bakas na hindi basta-basta nawawala sa paglayo ng oras o layo. Ang mga karanasan sa pagitan nyo ay may bitbit na enerhiya na nananatili, humihinga, kahit sa katahimikan. Ang taong ito ay may dalang, sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, mga salitang hindi nasabi, mga usapang nakabitin, mga piraso ng damdamin na marahil ni siya mismo ay hindi lubos na naunawaan noong mga panahon na iyon. Subalit ngayon may nagbago. Ang oras na dati akala mo'y lalong nagpapalayo, nagsimulang magpagaling. At kasabay ng paggaling, dumating ang kalinawan. Isang kalinawan na dati natatakpan ng takot, ng kawalan ng kasiguruhan, o kahit ng kalituhan na minsan ay hatid ng buhay. Kada hakbang na ginagawa ng taong ito patungo sa pagbuo ng lakas ng loob upang muling lumapit ay puno ng malalim na mga intensyon. May pagnanais na maitama ang mga bagay na maaaring makahanap ng bagong simula o, baka naman, upang tapusin ang siklo ng may mas mataas na antas ng kamalayan. Hindi ito isang desisyon na ginawa ng padalos-dalos. May mga gabi kung saan ang mga isipin ay paulit-ulit na bumabalik sa iyo, tulad ng isang patuloy na paghahanap ng mga sagot na tanging ang muling pagkikita ang makakapagdala. Ang lakas ng loob na unti-unting nabubuo ay resulta ng isang panloob na proseso, isang proseso ng pagtanggap at, sa isang tiyak na antas, ng pagkakasundo sa sarili. Ngunit ang paglapit na ito ay hindi darating ng walang mga hamon. Ang lakas ng loob na muling makipag-usap sa isang tao, matapos ang isang paglayo, ay hindi lamang nagtataguyod sa mabuting mga intensyon. May takot kung ano ang maaaring matagpuan sa kabilang panig. Bukas pa rin kaya ang mga lumang sugat? Magkakaroon ba ng puwang para sa isang bagong pag-uusap, para sa isang bagong bersyon ng koneksyon na minsan ay napakatindi? Mga tanong ito na bumabalot sa isipan ng taong ito, mga tanong na umuugong at, sa isang banda, kailangan ng mga kasagutan. At ang mga sagot na ito ay matatagpuan lamang sa pag-aksyong subukan, sa pagtakang magtaya. Ang enerhiya na bumabalot sa pagkilos na ito ng pagbabalik ay may dalang damdaming emosyonal na maaari mong maramdaman sa lalong madaling panahon.
Posibleng magsimulang lumitaw ang maliliit na senyales, marahil isang mensahe, isang kaswal na pagkikita, o kahit na isang mas mabigat na katahimikan, parang ipinaghahanda ng universo ang kalupaan para sa muling pagkikita. Ang taong ito ay hindi lamang bumubuo ng lakas ng loob upang kausapin kang muli, kundi naghahanda rin siya upang harapin ang isang bahagi ng kanyang sarili na umaalingawngaw pa rin sa kung ano ang inyong naranasan. At hindi ito madaling bagay. Nangangailangan ito ng pag-aalay, ng pagbitaw sa ego, ng isang kahinaan na madalas ay mahirap makamit. No ilalim, malamang naramdaman mo na rin ang ganitong vibrasyon, ang tahimik ngunit presensyal na tawag. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay hindi kailanman tungkol lamang sa mga salitang nabanggit o sa mga sandaling naranasan. Laging mayroong mas malalim, isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng simpleng salita. At ito nga ang lalim na iyon ang ngayon ay tumatawag para sa kalutasan. Ang tapang na binubuo ng taong ito ay isang paraan ng pagtugon sa tawag na ito, na hindi na binalewala ang alam ng puso ng mahabang panahon. Kapag ang sandaling iyon ay sumapit, kapag ang mga salita ay nagsimulang bitawan, pansinin na ang bawat isa ay may dalang higit pa sa nakikita. Hindi lamang ito mga pananalita ng pagsisisi o pagsusumikap ng pakikipagkasundo. Ang mga ito, sa lahat ng bagay, ay magiging pagbubukas, isang bintana sa kaluluwa ng taong, nang napakatagal, ay itinago ang lahat ng ito sa katahimikan. At ang katahimikan, tulad ng alam mo, ay maaaring maging isang kanlungan gayon din bilang isang bilangguan. Ang taong ito ay kinailangang buuin muli ang sarili upang makarating dito. Maaaring nakipaglaban sa mga panloob na labanan na hindi mo iniisip. Maaaring nalagpasan ang mga takot na dati tila hindi malalampasan. At ngayon, ang pakikipag-usap muli sa iyo ay hindi lamang isang pangangailangan, kundi isang mahalagang bahagi ng kanyang paglalakbay ng paglago. Isang hakbang na hindi na maaaring ipagpaliban, dahil ang kawalan ng mga sagot ay nagsimula ng bumigat higit sa takot ng pakikipagsapalaran sa hindi tiyak. Ano ang mararamdaman mo kapag sumapit ang sandaling iyon? Marahil isang halong sorpresa at pagkilala. Dahil, kahit na ang paglayo ay lumikhang puwang, alam mo rin na ang paglapit na ito ay hindi lubusang inaasahan. Sa ilalim, palagi mong alam na may isang bagay na nanatiling bukas, isang bagay na nangangailangan ng pagtatapos, ng isang bagong simula o, sa pinakamaliit, isang huling salita. Magbigay pansin sa mga senyales sa iyong paligid. Maaari silang nasa mga pinakamasidhing bagay, isang panaginip, isang pakiramdam ng iivu, isang alaala na bigla na lang lumitaw. Ang universo ay may kakaibang paraan ng paghahanda sa mga tao para sa muling pagkikita na may dalang malaking emosyonal na bigat tulad nito. At kapag nangyari na ito, hayaan mong naroroon ka, ngunit nararapat din na buksan ang iyong sarili sa kung ano ang gustong sabihin ng taong ito, at gayon din sa kung ano ang kailangan mong ipahayag.
Dahil, tulad niya, dala mo rin ang iyong sariling mga di nasangkap na salita, ang iyong sariling mga nakatagong damdamin. Ang muling pagkikitang ito ay magiging isang maselang sayaw sa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan, sa pagitan ng mga nangyari at ng mga maaaring mangyari. Ito ay magiging isang sandali ng pagpapagaling kung papayagan ng dalawang panig. At higit sa lahat, ito ay magiging isang sandali ng katotohanan, kung saan ang talagang mahalaga ay hindi ang mga dahilan kung bakit kayo nagkawatak-watak, kundi ang mga hangarin na yon ay naglalapit sa inyo. Ang taong ito ay nag-ipon ng lakas ng loob, ngunit kung ano ang naghihintay sa kabilang panig ay mahalaga rin. Maghanda, hindi sa mga handang sagot, kundi sa kakayahang makinig at, marahil, magpatawad. Dahil, sa katapusan, ang lakas ng loob upang muling lumapit ay hindi lamang isang kilos ng nagsasalita, kundi pati na rin ng nakikinig. At ito ang magiging huling pagsubok para sa inyong dalawa, ang kakayahang makahanap, sa gitna ng lahat, ng bagong paraan upang maunawaan kung ano ang nangyari at kung ano pa ang maaaring mangyari. Ang lakas ng loob ay papalapit na. At kapag dumating ang sandaling iyon, ito ay magiging kasing tindi ng katahimikang malaon ng nakaabang. Ang katahimikan bago ang paglapit na ito ay parang katahimikan bago ang isang bagyong nagdadala ng isang bagay na nagbabago. Ang universo ay naghahanda ng entablado, sa paraang hindi nakikita, subalit naroroon, na parang bawat maliit na detalye ng buhay ay nagsasabwatan upang ang muling pagkikita na ito ay sa wakas matupad. Ang mga isipin ng taong ito ay hindi na makatakas mula sa iyo, at, kahit gaano man niya sinubukan, ang panahon ay hindi nagbura sa kung anuman ang naiwan na walang solusyon. Sa bawat araw na lumilipas, lumalakas ang tapang, na parang isang hindi nakikitang enerhiyang nagtutulak sa taong ito papunta sa iyo, dinadala siya upang harapin ang dating tila'y di madaanan. Ngunit, kasabay ng tapang na ito ay may mga pagdududa. Ang pag-aalinlangan. Dahil hindi madaling harapin ang naiwan sa nakaraan. At, higit sa lahat, hindi simpleng harapin ang isang tao na nagkaroon ng napakalalim na ugnayan. Mayroong isang bagay sa mga muling pagkikita na nagdadala sa ibabaw ng ating pinakamalalaking kahinaan. Sa isang banda, ang taong ito, sa pagbuo ng tapang para makipag-usap muli sa iyo, ay tila hinuhubaran ang sarili ng kanyang sariling depensa, naghahanda para sa isang pagtatagpong hihingi ng pagsuko, katapatan, at, higit sa lahat, kahinaan. Alam niya na wala ng puwang para sa mga mababaw. Anuman ang naranasan niyong dalawa, nag-iwan ng malalalim na marka, at ang mga bakas na yon ay hindi maaaring balewalain. Maaaring pinakalma na ng panahon ang ilan sa mga yon, pero hindi pa tuluyang gumaling. Mayroong isang uri ng emosyonal na alaala na inyong pinagsasaluhan, at ang alaala na iyon ay hindi basta nawawala dahil lamang lumipas ang mga araw. At ito nga ang alaala na iyon, sa tahimik na paraan, ang nag-aanyaya ng resolusyon.
Nararamdaman ito ng taong ito, kahit pa hindi pa niya kayang ilagay ito sa salita. Nadarama niya na ang naiwan na bukas ay kailangang matapos, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa kanyang sarili din sapagkat ang pagdadala ng bigat ng mga hindi nasabi, ng mga hindi nalutas na damdamin, ay naging isang pasaning hindi niya na kayang balewalain. Kapag lumapit sa iyo ang taong ito, hindi lang ang iyong pagpapatawad o pag-unawa ang kanyang hahanapin, kundi pati na rin ang sarili niyang kapayapaan. Parang bawat salita na kailangan niyang sabihin ay isang tangka na makalaya mula sa bigat na siya mismo ang nagpasan. Ang katahimikan na pinanatili niya sa matagal na panahon ay naging isang bilangguan, at ngayon, ang tanging paraan upang makalaya ay sa pamamagitan ng pagkakasundo, hindi kinakailangang pagkakasundo ng isang relasyon, kundi pagkakasundo ng mga kaluluwang minsang nagtagpo sa isang sandali ng matinding emosyon. Ang muling pagkikita na ito, gayunpaman, ay hindi lang tungkol sa kanya. Ikaw rin ay malalim na maapektuhan ng kilos na ito. Kahit hindi mo mapansin, may isang bagay sa iyo na nabago rin dahil sa pagkawala, dahil sa espasyo na naiwan sa lugar kung saan dati ay may koneksyon. Maaaring nagpatuloy ka na sa buhay, maaaring nakatagpo ka na ng ibang paraan para punan ang espasyong iyon, pero kapag bumalik ang taong ito upang kausapin ka, may bagay na magigising. Isang bahagi ng iyong sarili na maaaring ipinasawalang bahala mo, isang bahagi na kailangan din ng kagalingan. Ang mararamdaman mo sa sandaling iyon ay maaaring magulo at ayos lang iyon. Hindi kinakailangan na magkaroon ng lahat ng sagot kaagad. Ang mahalaga ay pahintulutan mo ang iyong sarili na makaramdam. Pahintulutan ang mga emosyon na lumabas nang hindi sinusubukang kontrolin o supilin ang mga ito. Dahil, tulad ng pagbubukas ng tao na ito para maging marupok habang kinakausap ka, kinakailangan din na ikaw ay maging ganoon. Walang puwang para sa pagtatanggol kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwa na may layuning pagalingin ang mga naiwang sugat. At gaano man kalakas ang emosyonal na karga na kasama ng sandaling ito, hindi lamang ito tungkol sa muling pag-alaala ng nakaraan. Ito ay isang pagkakataon para sa paglago, para sa iyo at para sa taong ito. Pareho kayong nagbago. Ang panahon ay nagdala ng mga bagong pananaw, mga bagong karanasan, at kung ano kayo ngayon ay hindi na kung ano kayo noon. Ang taong ito, sa paghahanap ng lakas ng loob upang makipag-usap muli sa iyo, ay nagdadala ng kanyang bagong bersyon ng sarili, tulad ng ikaw rin ay nagdala ng iyong sariling pag-evolusyon. Ang pagkikita ng dalawang kaluluwa na nagbahagi ng isang napaka-intensibong kwento ay palaging may dalang pangako ng pagbabago. At ang pagbabago na ito ay maaaring maging personal o pinagsamang pagbabago. Walang makakapagsabi kung ano ang mangyayari kapag ang mga salitang ito ay sa wakas na sabihin, ngunit isang bagay ay tiyak, may magbabago. Sapagkat kapag dalawang tao ay nagbukas sa katotohanan, sa emosyonal na katapatan, mayroong tiyak na magbabago. At ang pagbabago na ito ay maaaring ang eksaktong kailangan ng pareho upang magpatuloy, magkasama man o magkahiwalay. Ang pinakamahalaga ay ang pagbubukas para sa sandali.
Ang kakayahang maging naroroon, makinig gamit ang puso, magsalita gamit ang kaluluwa. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng mga kasalanan o dahilan, kundi sa pag-unawa na, sa ilang antas, lahat ng nangyari ay kinakailangan. Ito ay bahagi ng proseso ng paglago ng bawat isa. At, gaano man kahirap ang pagkakahiwalay, ito ay nagdala ng mga aral na marahil ay hindi matutunan sa ibang paraan. Ang taong ito, sa pagtitipon ng lakas ng loob para muling makipag-usap sa iyo, ay nag-aalok ng higit pa sa simpleng mga salita. Nag-aalok siya ng isang bahagi ng sarili na, hanggang ngayon, ay nanatiling nakatago, iningatan, at marahil ay ipinagkait pa. At ang kilos ng pagsuko na ito ay may dala ng pinakamalaking lakas. Sapagkat hindi madali ang magbukas ng sarili sa isang tao, lalo na kung ito ay isang tao na minsang naging napakahalaga. Laging may panganib ng hindi pagkakaintindihan, ng pagtanggi, ng hindi pagkatagpo ng inaasahang tugon. Ngunit, kahit na ganoon, pinili niyang subukan. Pinili niyang magsapalaran sapagkat ang inyong pinagsaluhan ay hindi maaaring iwanan ng walang huling pagtatangka ng pag-unawa. At ikaw, sa pagtanggap ng paglapit na ito, ay nasa harap din ng isang pagpipilian. Ang pagpipili ang makinig ng may habag, ng pahintulutan ang nakaraan na mabalikan ng walang mga tanikala ng paghatol, ng paglikha ng isang ligtas na espasyo kung saan ang katotohanan ay maaaring lumabas. Hindi ito magiging madali, ngunit ito ay kinakailangan. Sapagkat, tulad ng taong ito na nangangailangan ng sandaling ito upang magpatuloy, ikaw din ay kailangan ito. May isang bagay sa iyo na nanatiling konektado sa kwentong ito, at ang muling pagkikitang ito ay maaaring maging susi upang tuluyang palayain ang nakatali. Ang universo, sa tahimik na paraan, ay palaging nagtatrabaho upang lumikha ng mga sandaling ito. Walang nangyayari ng aksidente, at ang kilos ng tapang na ito na nilikha sa loob ng taong ito ay bahagi ng mas malaking bagay. Bahagi ng isang kosmikang sayaw na kasama ang higit pa sa simpleng mga salita o damdamin. Ito ang pagpapahayag ng isang siklo na kailangang isara, ng isang kwento na, sa paano man, ay buhay pa, umiindak, naghihintay ng wakas. At kapag sa wakas dumating ang wakas na iyon, ito ay magiging isang kaginhawaan. Marahil hindi ito isang agarang kaginhawaan, ngunit unti-unti, ang gaan ay papalit sa bigat na inyong pinasan ng napakatagal. Ito ay magiging isang bagong simula, kahit na hindi ito ang simula na inyong inaasam. Sapagkat, sa huli, ang mahalaga ay hindi ang destinasyon, kundi ang paglalakbay. At ang paglalakbay na ito, sa lahat ng mga liko at hamon nito, ay dinala kayong dalawa hanggang dito. Ngayon na ikaw ay nakalubog sa tagpo ng muling pagkikita at pagninilay-nilay, panahon na upang mas malalim pang makipag-ugnayan sa enerhiyang ito ng pagkakasunduan at tapang. Ano ang naramdaman mo nang mabasa mo ang tungkol sa taong ito na nagtitipon ng lakas ng loob upang muling lumapit?
Meron bang tao sa iyong buhay na pakiramdam mong malapit na ring lalapit sa iyo? O baka naman ikaw mismo ay nagtutumpok ng lakas para makipag-ugnayan muli sa isang mahalagang tao? Ibahagi mo ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento. Nais kong malaman kung paano sumasalamin sa iyo ang temang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe upang makatanggap ng higit pang mga mensahe at pagninilay-nilay na katulad nito na umaantig sa puso at kaluluwa. At syempre, kung nagustuhan mo ang iyong nabasa, mag-iwan ng like. Ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng komunidad na ito ng mga taong naghahanap, tulad mo, ng kaalaman, pagpapagaling, at tunay na koneksyon. Magpatuloy tayo sa pagsama-sama sa paglalakbay ng pagkakakilala sa sarili at pagbabago.